Ipa-review sa mayor sa Mandaue City ang kontrata sa mga decorative lamppost sa syudad nga nahimong kontrobersyal karon human makuha og video nga natumba. Ang detalye ni Nico Sereno.
Konkretong base na lang ang nahabilin ug gipanangtang na ang mga decorative lampposts. Kini ang makita karon sa parte sa Mandaue City Heritage Plaza haduol sa Clock Tower. Wa pa masayri nganong gikuha ang tanang mga decorative lampposts. Kun kahinumduman, sa miaging simana, nakuha og video ang pagkatumba sa usa sa mga poste human nahikapan sa usa ka batan-ong estudyante. Naglakaw ra unta kini uban ang lain pang mga batan-on.
Ako lang gi-follow up kung unsay mabuhat, pero ilam siguro nang ilisan og bag-o.
Gusto sa mayor, masusi ang nakalatid sa kontrata nga napirmahan tali sa syudad ug sa contractor nga nag-provide sa lamppost.
I don't know unsay atong contract na nila, kung naa ba ni warranty for the next 2 to 3 years kung naay maguba na lamppost or sa clock tower, sila lay mo ayo balik.
Ang beautification sa plaza ug City Hall grounds, lakip na ang katukuran sa Clock Tower, parte sa allocation sa syudad para sa green and open spaces sa Dakbayan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.